Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga ng masinsinan na usapan si Ate Carla pati na rin si Kuya Jomar. Dahil fourth month sa rin nila noon, ay may pinagtapat na muli si Kuya Jomar. Alam niya daw at aware naman daw si Ate Carla na nililigawan na siya nito. At gusto lang daw linawin ni Kuya Jomar na alam niya naman daw na hindi pa ready si Ate Carla. Kaya aantay niya daw talaga ito kahit umabot pa ng isang taon, dalawang taon o tatlong taon. Gusto niya lang malaman ni Ate Carla na siya ay seryoso talaga na nanliligaw.
Ako.
Mukha po kasi nagbibiro lang kayo.
Oh? Mukha ba ako lagi nagbibiro? Grabe ka naman. Hmm, pero, yun nga. Alam mo,
Ano po bang nagustuhan niyo sa akin?
sa'yo, madami. Gusto mo isa-isahin ko?
Huwag na po.
Ba't wag na? Ang dami kaya baka nga magkulang pa ng isang bond paper pag nilista ko.
Di pa po ba kayo nagugutom?
Actually, gutom na rin pero gusto kong i-take yung chance na tayo lang dalawa. Kasi mamaya, madami na naman tao dito, puno na naman to. Hindi kita makakausap, hindi ko malilinaw sa'yo yung gusto kong iparating.
Ano nga po ulit yung sinabi mo kanina?
Grabe, dami kong sinabi, di mo man lang pinakinggan. Ito, ulitin ko ha. Makinig ka kasi. Lapit lang ako ha. Ganito yon. Di ba nga, nanliligaw ako. Pero alam ko na hindi ka pa ready. Gusto kong linawin sa'yo na kahit matagal pa yan, kahit umabot pa yan ng isang taon, dalawa, tatlo, seryoso ako. Hintayin kita.
Okay.
Wala ka man lang sagot? Okay lang?
Actually, sa ngayon po kasi, kinakabahan ako. Natatakot ako na pumasok sa isang relasyon. Pero, sa totoo lang po, may nararamdaman na rin ako sa inyo. Konti.
Pero sa tingin ko hindi pa po ito yung time. Siguro bigyan pa po natin ng oras para mas makilala natin yung isa't isa.
Mm. Okay lang yun. Naintindihan naman kita. Pero actually, sa sinabi mo, may dala akong na-realize. Una, yung may nararamdaman ka na para sa akin.
Konti po. Pero hindi ko po...
Pagkatapos ng mga nakakakilig na sinabi ni Kuya Jomar kay Ate Carla, ay natawa naman si Ate Carla at sinabi niya na kumain na daw silang dalawa. Grabe at patagal ng patagal ay mas nakikita nga natin kung gaano pala talaga kaseryoso si Kuya Jomar para kay Ate Carla. Kaya naman maraming fans din ang kinikilig sapagkat sana someday ay talagang magkaroon ng happy ending ang istorya ni Ate Carla pati na rin ni Kuya Jomar. Dahil bagay na bagay talaga sila at kitang-kita na prosigido talagang makuha ni Kuya Jomar si Ate Carla.
Konti. Pero hindi ko po sinabing umasa kayo.
Mm. Umasa, grabe naman. Yun nga yung, actually, yun yung pangalawa eh. Yung umasa ako tapos yung kailangan ko pang maghintay ng mahabang panahon kasi hindi ka pa ready. Pero sabi ko sa'yo ha, sabi ko naman sa'yo, handa akong maghintay. Ha? Willing akong maghintay. Kumbaga sa ano, pag nag-order tayo sa mga restaurant, willing to wait ako. Oh? Pero yun lang talaga pinaganta, pinag, um, pero yun talaga pinanghawakan ko eh, yung una, yung may konti ka nang nararamdaman sa akin. Eh, huwag mo na kasi pigilan yan. Ano mo na kasi. Gusto mo rin talaga ako. Sabi mo lang maliit na maliit, pero for sure naman, laki ng chance ako sa'yo.
Oh, kain ka na muna po.
Ah? Ah? Bakit naman? Grabe ka naman. Pero masarap ah. Ikaw? Parang masarap to eh.
Na lang po.
Um?
Tara po, kain tayo.
Sige. Alam ko gutom ka na. Sige, kain na tayo. Grabe. Iba talaga yung ganda mo ngayon. Bakit? Ah?
Alam mo, no? Ganda mo talaga. Bakit? Ano yan?
Hindi po.
Dumi? Mm. Dapat naman napakalakas. Parang hindi naman na yung dumi yan.
Hindi naman po.
Oo. Parang may dumi ka rin. Teka na. Asan yung tissue? Ito na lang. May dumi ka, may dumi ka. Ako na. Ako na kasi. Ako na. Sige na. Isa lang.
Talagang na-enjoy ni Ate Carla pati na rin ni Kuya Jomar ang mga pagkain doon na hinanda at pinag-ipunan ng mga fans nila at ng buong Jomcar Fan Club. Talagang napakasaya nga nung araw na yon dahil maliban sa naging four months na sila ay nakamit na rin ni Kuya Jomar ang one hundred K subscribers, kaya double celebration talaga ito para sa kanilang dalawa.
Mm. Dapat naman napakalakas. Parang hindi naman na yung dumi yan.
Hindi naman po.
Oo. Parang may dumi ka rin. Teka na. Asan yung tissue? Ito na lang. May dumi ka, may dumi ka. Ako na. Ako na kasi. Ako na. Sige na. Isa lang. Huwag mo. Huwag mo kasi pigilan. Eh, sige na nga. Kaya na lang tayo. Kasi alam mo mamaya, darating naman yung matatakaw. Grabe kumain sila. Sige, kain ka na.
Ay, grabe.
Pambihira. Andiyan na naman yung mga sungot.
Grabe.
Oh.
Uy!
Kain po kayo.
Kain kayo, bro.
Sana all, ano, bastos ka?
Oh, bakit ka dyan? Oh.
Oh, yung ano, bastos ka.
Sorry. Mga bro, bro. Yun na, na napagtapat ko na sa kanya.
Ano, ano?
Ah. Malinaw na sa kanya.
Ang tanga doon na sa ano na, may edad ka na.
Oo, hindi yun.
Oo.
Malinaw na sa kanya.
Nakatanda ka na.
Hindi nga yun. Ba't niyo ba, ba't niyo ba ako inuunahan lagi?
Oo. Oh, sige, sige. Magtatapat nga. Oh, sige.
Tatapat.
Ay, na magtapat na.
Bro, ah! Balita to, maganda balita. May konti na!
Teka lang.
Ano ba?
Ano yung kunti?
Ano yung, ano yung konti?
Oh, konti.
Ano yung kunti? Kunti na yung pansit.
Ay, konti pa siya.
Konti lang yung pansit.
Hindi, ganito yon. May konting na siyang nararamdaman sa akin.
Buhatin, buhatin!
Hindi kaya? Hindi kaya?
Sayo, sayo, sayo!
Dahil dyan, kain na tayo!
Kain na! Kain na! Sige, ko na. Oh bro, kain na kayo dyan. Pero yung mga... Bro. Uy!
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!